Kada araw, ganito kahaba ang pila ng mga sasakyang paparada sa City Old Library sa Burnham Park. Mabuti raw sana kung mayroong dagdag na parking sa lugar ayon sa ilang motorista. Isa sa mga proyektong makakatulong daw dito ang tennis court at parking area ng Athletic Bowl na kasya ang 80 sasakyan. Yun nga lang, hanggang ngayon, hindi pa natatapos ang proyekto. Isa lamang ito sa mga malalaking proyekto ng pamahalaang lungsod na ipinahinto. Kasama rin dito ang Youth Convergence Center and Indoor Sports Complex sa Athletic Bowl.
The project was 22.9% accomplished na delayed of more than 15%.
Ang proyektong Youth Convergence Center ay sinimulang itayo noong May 21, 2022 at target sana itong matapos noong December 3, 2023. Pero delayed na raw ang proyekto. Noong Marso, tinerminate na ng pamahalaang lungsod ang proyekto at blacklisted na rin ang kontraktor. Ibig sabihin, hindi na ito maaaring makiisa sa mga biddings para sa iba pang proyekto sa lungsod. Sa record ng City Building and Architecture Office, 11 proyekto na nila ang terminated at na-blacklist na rin ang mga kontraktor ng mga ito. Sa hanay naman ng City Engineering Office, tatlong proyekto na ang terminated at blacklisted na rin ang mga contractors ng mga ito. Ayon sa dalawang ahensya, tina-terminate o pinapatigil ang isang proyekto kapag 15% delayed na ito o lampas na sa target date kung kailan dapat matapos ang proyekto. Numero unong dahilan daw dito ang subcontracting.
Yung mga ibang contractor nagpapasubcontract, kaya nakita namin may delay if ever there are subcontracted scope of works sa aming projects. Yun ang reason kung bakit nadidelay.
After 5% na slippage, pinapadala na natin ng show cause yan eh. Tapos after that, tatlong beses hanggang maging 15 yan eh. Pagdating ng 12, meron pa yan eh. May mga succeeding pa yan ng mga show cause order pag nakikita namin talaga na slippage.
Ang mga terminated projects daw ay dadaan sa assessment para sa isasagawang reprogramming. Dito, babaguhin ang pondo ng proyekto bago ito isasalang muli sa bidding. Hindi rin daw sayang ang pondo ng lungsod dahil babayaran lang ang mga kontraktor depende kung gaano karami ang natapos ng kontraktor. Sinubukan ng news team na kunin ang panig ng City Sports Office sa dalawang proyekto sa Athletic Bowl pero tumanggi muna silang magbigay ng pahayag. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.